What's up guys? Nandito na naman po ang inyong kabugnoy, nagbabalik!
Hello guys, for today's video nga pala magluluto na naman po ang inyong mga kabugnoy ng aming pananghalian. Ang aming pong lulutuin uli ngayon ay puso po ng saging. Siyempre guys, alam na ang luto na, igagatan po namin.
Wow!
Tapos may nagbigay po sa amin ng talong, ay quality, perfect man din. Shoutout sa iyo, Boss Kulot. Maraming maraming salamat po sa talong. Ay ari, ayos na ayos na. Tapos tatlong niyog po, panggata natin dyan. Nang magayat na po ni Borloloy, agad na po niyang inupakan aray at nilamas-lamas, nilagyan daw ng kaunting asin para daw yung pakla ay medyo mawala. Tapos sa akin kumpare, kararating lang po diyan, nagbili po diyan ng isang kilong galunggong, kung tawagin P G G yan.
Wow!
Yan daw pipiprito namin at maliliit yan, ay napakasarap ng guys. Tapos ang inyong kabugnoy naman guys, nagkuha na agad din ng yelo, tapos nilagyan ko na po ng tubig para humamaya pagka kami kakain, ay ready na po ang aming tubig. May pantulak na po, ay mahirap naman guys pag naluugan.
Nice.
Gawain yung mga kabugnoy, pagka kumain ay talaga namang yaring-yari kung tumimos, halos maluugan na ay dire-diretso pang subo, iba ho yung may tubig, ika nga may pantulak. Yan guys, yung talong, ginayat na po na kumparing Bake para mamaya ilalagay na lamang. Tapos sinabyad na din po rin dalawang kaldero po natin sinaing, yan po yung dalawang kilo kalahati po ating bigas. Tapos sa akin kumpare, eh, pandalas na po din eh, pagkakayod, at siya po pumalit sa akin. Sabi ko siya muna at gawa ng kahapon ho, masakit po ang katawan ko, napalaban ng basketball, eh parang hindi ko ho kayang kumayod, ay talaga naman pagkakasakit po ng katawan. Eh sabi ko sa isang araw ho, ay magpapahilot na uli ako kay Ka Benedict at talaga hong kailangan, kailangan ho eh, kailangan ho ng vulcanize. Eh, rin naman ho si Ka Benedict, eh, absent ho kahapon, gawa yung kanyang anak daw ho ay medyo may sakit, eh pina-check up daw muna niya. Eh, alam niyo naman guys, kahirap naman pagkabata ho may nararamdaman, hindi naman ho natin matanong agad dyan. Siyempre bata, maliit pa naman ho ang anak nitong bunso. Kaya sabi ko pare, pa-check up mo muna at baka mamay dengue rin yan. Eh, kahirap pagkaganyan, eh, tatlong araw na daw po nilalagnat. Eh sabi ko, eh, ayusin mo muna at pwede ka naman pumasok bukas pagka medyo okay na yung iyong bata. Kaya ito po, nagpasok na po ang ating kabugnoy hepe. Talaga nga pong hirap na hirap nga daw po siya. Nangungutang po sa akin, eh, wala naman ako guys may pautang. Ay, nakita lang ho inyong kabugnoy, nagre-red horse. Eh, sabi ko, yun naman ho, eh, isa lang piraso lang naman ay, ika nga'y pampainay. Eh, akala ko mapira eh, porkit naka-red horse. Tapos rin si Boss Lito po, ay siyempre habang kami nagluluto dito ay talagang konting bangkaan. Ay wala naman ako magawa din sa bangkaan. Ay sabi ko, ah, ay kabay, ika nga, ayan, poging-pogi po yan. Anak po ng ate isang biyahero yan. Shout out sa iyo, Umak. Ay talaga naman quality, ang gupit. Eh kala mo din niya na may pulis eh. At yan na guys, ang ating galunggong na maliliit, medyo luto na. Aba, bakit kaya anong nangyari?
Wow!
Di na eh. Parang lalong lumiay. Ay, tinikman ho ninyo kabugnoy. Ay, nung natikman ko, ay, quality, perfect man din. Malapit na po, niluluto na lang guys ng gulay diyan sa parting yan.
Nice.
At sabi ko maya maya ay dadali na naman. Siyempre guys, nung tumikim ang inyong kabugnoy, aba, ay sabi ni Burluloy sa do, ay atikim din eh, titikman daw kung masarap nga daw ang prito ni Kuya Tataw. Aba, ay quality rin nga daw, perfect man din.
Tapos yan guys, inilagay na po itong ating puso ng saging, igigisa na po. Yan guys, nilagyan po ng kaunting betchin. Tapos inilagay na po rin ng maigisa naman po, inilagay na po rin gata natin dyan, itong ating kakang gata. Tapos imemekos-mekos na po nila yan, ay talaga namang quality. Perfect man din guys, kitang-kita mo naman kung gaano ka-natural ang ating gata. Talagang hindi kagaya nung nabibili yan ng Coco Mama. Yan po yung Coco Papa. Tarararan. Tapos isinunod na po diyan itong talong, ay talaga naman maluluto na yan. Hinalo-halo ng kaunti. Tapos naglagay ng ating pampasipa, siling green at saka siling labuyo. Ay talaga naman pag hindi napasarap ang kain ng inyong mga kabugno niyan, ay dali na naman yan guys. Yan guys, hinango na. Aw, talaga naman tawag na ang inay at kakain na nang maumpisahan na ito. Tararara. Guys, kain na po tayo at luto na po itong aming pang-ulam. Ay napakasarap po niyan.
Wow!
Guys, maraming maraming salamat po sa suporta niyo po kay Kabugnoy Vlog. Eh, sana po hanggang huli suportahan niyo po ang aming mga video. Ay pagpasensyahan niyo na kung aming niluluto yung garne lang ho lagi. Ito lang ho talaga kaganapan po dito sa bodega. Yan nyo, pagka kami ho nakapamerkdiyan, ay di maiba-iba naman ho inyo mapapanood. Di ka guys, eh, wala hong nag-iimbita ngayon at medyo malayo pa ho ang ating pistahan, ay dun ho kami. Talagang sigurado, malalapang na naman. Tararara. Hanggang dito na lang po. Paalam.